Alam mo ba?
Kamakailan lang, kinilala ng International Federation of Muay Thai Associations ang tubong Cordillera na si Islay Erica Bumogaw bilang number 1 Muay Thai athlete sa 45 kilograms female category. Ito'y dahil sa sunod-sunod niyang pagkapanalo sa mga international competitions. Kabilang dito ang gintong medalya ni Islay mula sa SEA Games 2021 na ginanap sa Vietnam. Bagamat hindi kasing sikat ng ibang mga sports ang Muay Thai, noon pa lamang ika-13 siglo ay uso na ito sa bansang Thailand. Nagsimula ito sa Sukhothai Kingdom kung saan ginamit ito bilang isang sistema ng pakikipaglaban at pagsasanay ng mga militar. Noong ika-16 na siglo naman, mas sumikat ito at naging parte ng mga performances sa malalaking mga okasyon. Kalaunan, naging bahagi na rin ng malalaking paligsahang pampalakasan. Kumpara sa taekwondo na ginagamitan lamang ng paa at boxing na ginagamitan lamang ng kamay, ang Muay Thai, kombinasyon o ginagamitan ng halos buong katawan. Ngayon, alam mo na!